Hello, hello, hello po mga kalaki. Good morning, good morning po sa inyo. At nandito tayo ngayon sa Jollibee. Ayan po mga kalaki. Alas 5 na po ng madaling araw ngayon dito sa amin. At syempre po mga kalaki, ngayon po mag alas 5 ng madaling araw, abay medyo nagugutom ako eh. Parang gusto kong kumain ng palabok. Oh, hindi ko alam kung may palabok sila ng ganito umaga. Alam ko nagsiserve yata sila ng palabok mga hapon yata, tanghali, ganun. Pero try natin mamaya. Pero bago yan, syempre, mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers po, mga 2-digit lucky numbers po para po sa inyong lahat mga kalaki. Kaya sa mga followers namin dyan, nagising na, abay eto na ang mga 2-digit lucky numbers sa Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Syempre, nakikita nyo naman, di ba? Yung iba oh, di ba? Mga galing yan ng mga simbahan. Oo. Pag morning kasi rito, may mass, lalo na ng simbang gabi. Pag simbang gabi, may mga mass dito mga 4 a.m. Dito naman, magpa 5, pupunta sila ng simbahan. Yung iba naman, yung iba rin galing sa ibang relihiyon, kaya sila mga nagsisimba, ganun mga kalaki. Kaya eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Kunin mo na at syempre, gusto ko ikaw mismo nanonood dito, manalo. Manalo ngayong December at sana maging maayos ang iyong buhay araw-araw, di ba? Yung iba kasi, marami ko nababasa, kailangan nila ng pauwi ng probinsya, pamasahe pauwi ng probinsya. Yung iba kailangan nila ng mga panggastos sa kanilang mga anak. Naku po. Sana po kayo po ang palarin ngayon. Kunin niyo na po ang 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin yan sa Cebu. Cebu, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 23 at number 17. Sa Aklan, 19-5. Sa Aurora, 18-14. Sa Laguna, 12-26. Quezon, 3-19. Olongapo, 18-32. Davao, 7-8. Tarlac, 21-5. Quirino, 35-2. Bacolod, 1-6. Cavite, 7-12. Taguig, 33-20. Mindoro, 12-8. Marinduque, 9-5. Caloocan, 28-22. Muntinlupa, 33-1. Palawan, 5-4. Zambales, 8-19. Tabuk, 31-30. Kalinga Apayao, 17-6. Quezon City, 8-9. Pampanga, 1-4. Pangasinan, 23-26, La Union, 7-5, Ilocos Sur, 8-11, Ilocos Norte, 21-4, Nueva Ecija, 3-18, Nueva Vizcaya, 21-11. At syempre po sa Masbate, 8-6. At syempre po dito sa Romblon. Romblon na yan. <laughs> Nangangawit na ako. Dito naman tayo sa isa. Romblon, 13-9, Angono Rizal, 8-15, Montalban Rizal, 23-25, Antipolo Rizal, 6-11, Taytay Rizal, 3-34, Cainta Rizal, 2-25, San Mateo Rizal, 6-17, Isabela, 15-5, Tuguegarao, 21-27, Roxas, 36-12, Capiz, 18-14, Bohol, 31-35, Bulacan, 22-26, Baguio, 33-37, at Bicol, 27-28. Yan, puputulin muna natin mga kalaki sa Bicol para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang araw-araw para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers. Dapat po nakapollow po kayo sa legit na account namin, okay? Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers po sa Facebook. At syempre po, meron po tayong second account. Ang second account po natin, Red Parunquin po na merong 50,000 followers po sa Facebook at Aris Gatchalian. Ayan. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin din po na meron pong 16,400 followers. At syempre sa TikTok, meron po tayong TikTok, Red Parunquin po ang hanapin at meron pong 422,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin mga kalaki na padami ng padami ang mga lucky followers kasi nga po legit na legit na nakakapagpatama po tayo ng mga numero. May mga nananalo at meron din pong hindi, hindi naman po tayo nagsisinungaling. Pero ang maganda nito, hindi po tayo nagsasawang mamigay po ng mga lucky numbers everyday. Malay mo naman, di ba, ikaw na pala ang susunod na winner. At tandaan nyo po, ang lucky numbers namin libre po, wala po itong bayad. Pag napanood nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Wala po itong pilitan sa may gusto lamang po magpa-member. Make sure po na matatawagan nyo ako o makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao. Okay. So mga kalaki, tandaan nyo every 3 days po bago tayo magpalit ng numero. At sana po pag na-code kita, natutukan kita na i-code, ay manalo ka tulad nila. Okay, so ituloy na po natin mga kalaki ang mga 2-digit lucky numbers dito po sa Baguio.
Bicol na pala, nabigay na pa natin ng Baguio. <laughs> Bicol, 26-15. Batangas, 5-22. Bataan, 13-16. Butuan, 1-20. Benguet, 8-2. Iloilo, 6-15. Leyte, 2-22. Samar, 5-31. Parañaque, 23-28. Manila, 1-2. Pasig, 4-10. San Juan, Metro Manila, 35-6. At syempre po Marikina, 13-14. Ayan po mga kalaki ang ating mga lucky numbers na 2 digit. Abay gising na mga kalaki, takbo na po sa suki nyong outlet. Ngayon pong alas 5 ng umaga, dapat gising ka na. Dapat pinapanood mo na to habang nagkakape ka, habang kumakain ka, dapat nanonood ka na ng mga lucky numbers natin. Okay? Mamaya po, maya mga pagsikat ng araw, mga alas 8, i-rumble nyo po ang 2 digit, 3 digit at 4 digit ha. Pag inilaban nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Okay? So ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya Rivera. Pamilya Rivera po ng ano to? Ng Caloocan. Ayan po, Caloocan po ito. South Caloocan, North Caloocan, basta Caloocan. Hello po sa mga taga Caloocan City dyan. Hello, shout out po tayo sa Pamilya Rivera. At syempre po sa mga tindera po ng mga gulay dito po sa may Balintawak Public Market. Shout out po sa inyo sa walang sawang panonood niyo po tuwing umaga na aming mga lucky numbers. Good luck mga kalaki at hangad po namin ngayon pong December, isa ka sa mapalad na manalo sa aming Book of Winner. Good luck mga kalaki, ingat. Uy, gumising ka na.